Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong dito ng mga kapatiran natin, uh, pwede bang mag-alaga ng aso? At kung sakaling pinahihintulutan, kailan ito pinahihintulutan sa atin na mag-alaga ng aso? Ang original, mga kapatid, sa pag-alaga ng aso ay ipinagbabawal po. Kasi ang bahay, lalong-lalo na po yung pag-aalaga ng aso na katulad ng pag-aalaga ng pusa na kung saan ay uh, kasakasama mo sa loob ng bahay, sa pagtulog, bawal talaga yan. Dahil ang pinahintulutan lang po yung pusa, pero yung uh, aso, mababawasan ka ng gantimpala at hindi pa papasok ang anghel sa loob ng bahay mo. Sa hadith na naisalaysay ni Ali bin Abi Talib radallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, naisalaysay ni Ali radallahu anhu na ang propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang nagsinabi, innal malaikata la tadkhulu baytan fihi kalbun wala sura. Katotohanan na ang mga anghel ay hindi papasok sa bahay na mayroon ditong aso at mayroon ditong mga larawan. Larawan na mayroong mga, mga buhay. So bawal mag-alaga ng aso at napakalaki ng mababawas sa atin na gantimpala. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man amsaka kalban fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qiratun illa kalba harthin aw mashiyah. At ang sinuman na nag-alaga ng aso, tunay na mababawasan siya ng gantimpala araw-araw, gantimpala sa kanyang gawain araw-araw ng isang kirat. Ang kirat is napakalaking nababawas sa iyo ng gantimpala yan. Maliban lang kung ang aso na yan, ito yung mga exemption. Maliban na lang kung ang aso na yan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay gagamitin mo sa pagbabantay ng iyong mga pananim o pagbabantay ng iyong mga alagang hayop. So yun lang yung pwede. Sa ibang hadith na naisalaysay ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ma rawahu al-Bukhari, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man iqtana kalban laysa bikalbi saydin wala mashiyatin wala ardin fa innahu yanqusu min ajrihi qiratani kulla yawmin. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at ang sino man na nag-alaga ng aso, ng aso na yan ay hindi ginagamit sa pangangaso. So pangatlo na pinahintulutan dito, ginagamit mo siya sa paghuli ng hayop. Sa pangangaso sa kagubatan, ginagamit mo yung aso kasi pinakamadaling al- turuan na hayop ay ang aso. Wala mashiyatin at hindi mo naman ginagamit sa pagbabantay ng mga alagang hayop mo. Wala ardin at hindi mo ginagamit sa pagbabantay ng mga pananim mo. Fa innahu yanqusu min ajrihi qiratani kulla yawmin. Katotohanan na mababawasan ang gantimpala niya araw-araw ng dalawang kirat. Subhanallah, ang laki ng kirat. Bakit dito sa dalawang hadith? Yung isa, isang kirat lang. Dito sa pangalawa, dalawang kirat. Doon sabi ng ating mga ulama, isang kirat, pag yung alagang hayop hindi naman nakakapinsala, hindi nangangagat, Yung pangalawa, kirat kapag nakakapinsala, nangangagat ng tao. So dito, dalawang bundok ang mababawas sa iyo ng gantimpala. Sabi ni Ibn Abdul Barr rahimahullah, fi hadha al-hadith ibahatu ittikhadil kilabi lis-saydi wal-mashiyati kadhalika az-zar. Ang mga hadith na binanggit natin kanina ay dalil na, na pinahihintulutan sa atin na mag-alaga ng hayop o nakatulad ng aso kapag gagamitin natin sa pangangaso, gagamitin natin sa pagbabantay ng alagang hayop at pagbabantay ng mga pananim. Yan lang po yung nabanggit sa hadith po. Maliban dito, talagang hindi pwede na alagaan natin yung aso. Kaya lang, nagkaroon ng opinion ng mga ulama, sabi nila, pwede bang gamitin ang aso na ito, halimbawa katulad sa uh, para malaman yung drugs, di ba? O kaya ay para bantayan yung mga yung bahay. Si Imam An-Nawawi rahimahullah, binanggit niya na pwedeng alagaan ang aso kiyasan ala athalatha. Kumbaga, bilang paghalintulad dun sa tatlo na may pakinabang at nakakatulong. Katulad din sabi niya ng pagbabantay ng mga bahay mula sa mga masasamang elemento, mula sa mga magnanakaw. Kapag may pakinabang ang aso na yan at hindi naman kasama sa pagtulog, hindi kasama sa loob ng bahay, kundi nagbabantay sa labas ng bahay, pwede pong alagaan ang aso. So hindi lang po sa pagba... So nabanggit lang sa hadis, tatlo lang. Gagamitin sa pangangaso, pwede. Gagamitin sa pag-aalaga, pagbabantay ng hayop, pwede. Gagamitin sa pagbabantay ng pananim, pwede. Ito, ito lang yung nabanggit sa hadith. At sabi ng ilan sa mga ulama, kung may pakinabang maliban dito, katulad ng pagbabantay ng bahay, pwede po. O kaya para malaman yung mga uh, uh, droga, inaalam niya. So dito pwedeng uh, gamitin dito at alagaan yung hayop. At maliban dito, hindi na po pwedeng alagaan ang aso na to na kung saan eh, kasama mo sa pagtulog, kasama mo sa loob ng bahay, kasi mababawasan ka ng gantimpala. Kung nakakapinsala ang aso niya, nangangagat pa, dalawang kerat, napakalaking gantimpala. Araw-araw yun, maubos gantimpala mo. Kung hindi naman nakakapinsala, maamo naman yung aso na yan, pero wala kang dahilan, kundi kasama mo lang talaga sa bahay, isang kerat ang mababawas sa gantimpala mo araw-araw. Huwag niyong hayaan na maubos po ang inyong gantimpala po sa pag-aalaga po ng, ng aso po. Pero kung sa loob ng bahay, hindi naman si, si, hindi naman kayo yung nagmamayari, pina, kumbaga sa magulang mo, sa kamag-anak mo, hindi niyo po kasalanan ang kasalanan nila. So at least alam niyo po ang hatol sa pag-aalaga ng aso. Yan lang po. Allahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.